Hello mga kaninganing! Ayan, welcome back to my channel, ang ating YT or YouTube channel. Ayan, dito tayo sa my terrace. Ayan, mainit ang panahon pero mahangin naman. Sakto lang ang hampas ng hangin, medyo malamig. Ayan, akyat tayo sa taas mamaya. Ayan, sa taas to, sa rooftop yan, di ba? Super init talaga yan. Ayan, iikot-ikot ko lang muna ang ating camera para makita natin ang init. Super talaga. Ayan, kung pwede na siguro talaga makapagluto dito ng itlog, pero hindi ko pa naman na-try para isalang yung ang ating kawali dyan. Ayan, ayan, may pinya ako dyan. Kawawa nga yan. Oh. Ayan, kawawa siya kasi mainit. May kangkong din dyan sa may ilalim. Ayan. O, nasa ilalim yan siya. Ayan, mainit. Mainit sobra.
Kangkong.
Ayan. Kaya nasa ilalim lang yan. Ayan. Thank you for watching.
Pinya, diba?
God bless. Bye.
Iwanan ko yan.
Init.